Sapak at sabunot ni Mister ang inabot ni Cresel na bugbog sarado sa kanyang asawa. At kay dami pang ibang kamalasan ang inabot-abot sa buhay. Pero paanong ginawa niya ang lahat ng nangyari sa kanya bilang inspirasyon para maging isang milyonaryang donya? At mahanap pa ang kanyang bagong forever love. Manood at matuto sa kwentong buhay kung saan ang pasa sa katawan at puso ay naging sandata tungo sa tagumpay. Siya mismo ang magkukwento. Ay! Bongga ka, Cresel! Taas ang kamay ng mga hopeless romantic. Sino ba naman kasi ang hindi naghangad ng happily ever after sa unang subok sa pag-ibig?
Hindi na kita guguluhin!
Tulad na lang ni Cresel Bautista ng Pasig. Abay, akalain niyo bang kahit naka-jackpot na siya sa estado ng buhay niya ngayon, dati pala siyang talunan sa larangan ng maraming bagay tulad ng pagmamahal. So Cresel, ano ba ang ideal guy mo talaga?
Di naman din ako naiiba sa ibang babae. So ako, gusto ko rin naman is yung responsable, yung kaya magtaguyod ng pamilya, yung kayang mahalin ang mga babae.
May anak sa pagkadalaga si Cresel. Matapos din siyang ipagpalit sa ibang babae ng tatay ng kanyang panganay. Dumoble kayod siya para sa kinabukasan ng kanyang anak.
Dumating sa point na hawak ko yung picture niya, iniikot ko yung buong Taft. Kilala niyo po ba to? As in, hinahanap ko talaga siya, pero tinaguan na niya ako.
Hindi naman nabago kay Cresel ang magbanat ng buto. Gaano ka kabata nung magsimula ka na magbanat ng buto?
22. Lumaki po kasi ako sa hirap. So kami, sa pamilya namin, ako yung panganay. So akala ko kasi dati, kapag nag-asawa ka, way yon para makatakas ka sa kahirapan. Hindi pala ganun. Hindi mo pala pwedeng iasa kahit kanino o kahit na sinong tao ang pag-unlad mo sa buhay.
Tipikal na laking hirap si Cresel mula sa Zamboanga. Ganoon pa man, sinikap niyang makatapos ng pag-aaral sa kursong HRM. Hindi tulad ng ibang dalaga, hindi mo kakikitaan ng paglalakwatsa si Cresel. Umaga pa lang nagbabanat na siya ng buto mula sa pagtatrabaho niya sa mga hotel hanggang sa pagsa-sideline niya para makabenta ng kanyang mga beauty product.
Hello, kumare. Okay na yung product mo.
Pero pag si Cupido na ang naglaro, kahit ang career woman na si Cresel, hindi makakatakas sa pana nito. Sinubok muling magmahal ni Cresel. At sa pagkakataong ito, ay naikasal na siya. Pero ang matamis na kasalan, nauwi sa literal na sakalan. So akala mo yun na yung forever mo, yung pangalawa.
Akala ko nga po yun na, yung forever ko, hindi pa pala.
Ang napangasawa kasi ni Cresel, babaerong numero 1 daw.
Kasi dati, naloko ako, boyfriend, girlfriend pa lang, nabuntis ako. Nitong pangalawa ko, pinakasalan na ako, pero hindi pa rin talaga.
Ito na naman si Cresel, baka wala na namang ulam. Saan ka na naman galing?
Bukod pa dito, pinagbubuhatan pa siya ng kamay ng kanyang mister.
Sagot ka pa? Ano ba? Ito ba't walang lasa?
Nariyang binubuhusan siya ng mainit na sabaw kapag hindi nito nagustuhan ang kanyang luto. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face.
Sobra na rin po kasi yung mga dinanas ko. Yung mga sinasaktan ako, niloloko ako, nakabuntis na ng kung sino-sino, tatlong babae na buntis na niya.
Sinasakal siya. Sinasampal. At ang pinakamasakit sa lahat, nagagawa rin siya nitong suntukin na animoy punching bag ang babae. Tiniis ito ni Cresel dahil sa pangako nila sa Diyos na till death do us part. Kahit na nga ba dinanas ni Cresel ang maputulan silang mag-asawa ng kuryente dahil sa kakapusan sa pera. Naging bulag si Cresel sa mga panloloko ng asawa niya sa kanya.
Palibasa, malandi ka, maaga ka nagkaanak ng araw.
At naging bingi siya sa mga sumbat nito patungkol sa pagiging dalagang ina niya.
Anong pakialam mo? Di mo na ako kayang ganyanin ngayon.
So bakit nagtagal ka pa rin? 8 years kang minamaltrato ng ganon?
Dumating po kasi sa point na nahihiya ako sa magulang ko. Nagkamali na ako sa una eh. Tapos uulitin ko pa ng pangalawa na ihinto na naman ako. Tapos nandun pa rin sa akin bilang isang ina na mabuo yung pamilya ng anak ko. Ayoko sila magkaroon ng broken family.
Pagod na ako.
Tumahimik ka na.
Sana ikaw naman sa susunod. Kumilos ka naman.
Pero may hangganan ang pagiging martir ni Cresel. Sa huling away nila ng kanyang mister noong 2015, kumalas na sa pangakong habang buhay na pagmamahalan si Cresel.
Tama na!
Sa mga oras na iyon, sarili naman niya ang kanyang pinili. Anong kumumbinsi sa'yo, Cresel, na talagang wala na itong napangasawa mo?
Ang nakita ko, tatlong babae anak ko, hindi ko siya pwedeng hayaan lang kasi ayokong kalakihan ng mga anak kong babae na deserve yun ng babae dahil walang nakaka-deserve ng ganong klaseng trato.
Kaya naman nang makaipon ng sapat na pampuhunan si Cresel noong 2018, hindi na siya naghintay pa. Nagtayo na siya ng sarili niyang parlor. Mula dito ay nag-branch out din siya. At nagbunga ang kanyang mga galos at peklat. Ito na ngayon ang isa sa mga resulta ng paghihirap ni Cresel. Ang parlor na mula sa pasa ng kanyang nakaraan at ang kanyang naging bagong pag-asa. Hindi lang yan. Ang mga milk tea cart niya, 20 dito ay company-owned. At ang 35 ay franchise na ng mga gusto ring umasenso tulad niya. Ang sipag, itinuloy pa rin niya ang pagiging consultant. Kaya naman ang dating napuputulan ng kuryenteng si Cresel, aba ngayon may 4 na bahay at lupa na. Ang dalawa pa rito ay ginawa niyang paupahan. O diba, raketera pa rin talaga si Cresel. May 5 sasakyan na rin siya. At kung dati ay nasa 10,000 piso lang kada buwan ang kita niya, ngayon ay nasa 1 milyon na rin ang kinikita niya mula sa kanyang mga paupahan, parlor, milk tea at pagiging consultant. Palagay mo ba, Cresel, na abot mo na yung gusto mong abutin?
Hindi pa.
Ano pa ang kulang?
Marami kulang. Gusto ko pa kasi, before kasi gusto ko lang naman maging komportable. Yung mabigay ko lang, mapag-aral ko lang yung anak ko sa magandang school, mabigay ko yung gusto nila, ma-out of the country ko sila. Nagawa ko na po lahat yon. Nag-invest na rin ako for future nila. Ako, feeling ko may dapat pa akong gawin. Gusto ko pa talagang makatulong. Gusto ko pang, hindi lang ako maging okay. Gusto ko maging okay pa yung mga tao sa paligid ko.
At hindi lang yan, sa wakas ay nakajackpot na rin sa pag-ibig si Cresel. Pakiramdam kasi niya ay nakita na niya sa wakas ang kanyang the one sa kanyang high school classmate dati na turned lover na niya ngayon. So palagay mo, itong nahanap mong lalaki, ito na ang the one and forever mo?
Sa totoo lang po, nakakatakot na talagang forever. Sa dami ko ba naman pinagdaanan eh. Tapos maninimanawa. Pero I'm praying. I'm praying na siya na yung maging forever ko. Kasi masasabi kong napakabuti niyang tao. Kung ano ako ngayon, masasabi kong malaking part siya.
Totoo nga. Parang utang ng loob na rin, ano?
Yes, kasi siya nagturo sa akin ng ano, lumaban. Siya nagsabi sa akin na kaya mo yan. Yung feeling ko hindi ko na kaya. Siya yung naging support system ko na mga bagay na hindi ko na pala kaya. Siya yung kaya. Kasi dumating sa point, naalala ko na nag-start kami. Siya yung gumagawa ng ilaw. Siya yung nandun sa salon. Siya yung nag-aayos ng lahat. Hindi niya ako iniwan sa laban.
Sabi nga nila, hindi dahil gusto mo, makukuha mo. Pero pinatunayan ni Cresel na sa tamang kombinasyon ng sipag, magandang ugali, lakas ng loob at pananalig, you can have the best of both worlds. Malasin ka man sa pag-ibig ngayon, malay mo bukas, ang heartbreak mo pala ang magiging dahilan ng pagiging milyonarya mo. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.